Hi guys, andito na kami sa Bicol. Let's go!
As part po syempre ng biosecurity, nagpalit tayo ng damit and meron tayong disposable boots. And syempre siya din.
Hi!
So ngayon po andito tayo sa kanilang boar house. So andito po ang kanilang mga barako. Ayan, ito po sila. At ito nga po yung kanilang isang GP dito. Pero ang gusto ko pong bisitahin dito ay yung pinakahuling tatlong additional na boars na dumating dito. So andito na nga po sila. So ito po yung ating Yorkshire. Ayan. So ito po mga ito ay galing ng Creek View. So nakokolektahan na po yan and nakakapag-dispose na po sila ng mga semen. And then ito naman po yung landrace. Nakokolektahan na rin po ito. Okay din po ang semen. So by the end of this year po, magkakaroon na sila ng mga babae na pure.
Nice.
And then ito naman po yung terminal line nila. Ito po yung white Duroc. And lumalabas na po yung forma ng kanyang katawan. Lalo na po pag laging pinapakain itong batang ito na love na love ang baboy. Ito po. Then ngayon dito naman po tayo sa kanilang farrowing building and syempre andito po yung kanilang mga inahin and mga biik. Pati po yung biik ko kasama ko rin dito. So ngayon po medyo marami ang biik na na-produce dito sa RND Farm. Ito po yung mga sample nila and magaganda rin po yung mga klase ng biik nila ngayon. So wala po tayo masyado nakikitang pagtatae. Meron po pero kaunti lang. So sa ngayon po nasa 200 plus ang kanilang mga biik na na-produce ngayon. So ang mga ito po ay ibebenta by November. Ayan, so hopefully maganda pa po ang presyo nun. So ito po yung medyo mas bata. Ayan, magaganda pa rin naman po ang litter size although nagpa-practice po sila dito ng fostering. And yun nga po yung kapag sobrang dami ng biik na na-produce ng isang inahin ay nililipat yung ibang biik sa mga inahin na may kaunting biik. Okay, so medyo meron tayong nakikita mga inahin na hindi nakakaubos ng kanilang pagkain. So kailangan pong i-check yan. Ito po medyo bata na.
So ito po yung mga bago nilang biik na na-produce and meron po dito mga kaanak lang. So katulad po nito, kaanak din lang po nito at meron po siyang 15 piglets.
Wow!
So meron na rin po mga naiwalay dito, hindi pa naililipat. Ito po, mukhang malapit na rin iwalay. Yan. And then dito po naman, meron tayo ditong bagong anak or nanganganak pa lang. So ngayon po, ito pong ginagawa nila ay nagbibigay sila ng CBG. Ito po ay additional na supplement para sa ating inahin para makapag-produce sila ng gatas. Ano po? So ang gagawin po nila dito ay intravenous injection. So sa ngayon po ay meron ng 14 na biik dito. Ang dami rin. So syempre kailangan po talaga niyan na makapag-produce siya ng maraming gatas para sa kanyang mga biik.
Okay.
And syempre para maiwasan po ang complication sa pag-produce ng gatas, nagbibigay po ng antibiotic dito sa RND Farm. And aside nga po doon ay yung CBG or minsan ay DCM. So ito na po tayo ulit. Nahanap na yata ang ear vein. Usually po kapag nabibigay ng CBG or DCM, pwede rin po yung IM. So normally nasa 30 to 50 ml po ang binibigay and 5 sites po yun, 10 ml each per site. So ngayon po ang ginagawa naman dito ay ituturok sa vein or sa ugat or sa ear vein, at ang binibigay po nila kada inahin ay 20 ml. So gumamit po siya dito ng butterfly needle para po maliit at madaling ipasok dun sa ear vein. Ang advantage po nito kumpara sa IM ay hindi po masyadong stress yung ating inahin. Chill na chill po siya. Okay, so yan, nangangalahati na po tayo. Then, ang antibiotic naman po na ituturok dito ay 10 ml na Bacterid. So, 3 days po yun consecutive. And ayan nga po, meron na naman tayong bagong natutunan dito sa RND Farm, ang IV injection ng CBG or DCM. Okay, tapos na po. So, ganyan lang. Kung ito po ay IM nilang ibinigay, ay kanina pa nagwawala itong inahin na ito. So, ito po at chill na chill pa rin siya na nagpapadede ng kanyang anak. So, hindi pa po siya tapos manganak. Kanina po ay 14, ngayon po ay 15 na. So, siguro po sa susunod na video ay subukan naman natin na si Kulit ang dudukot ng biik doon sa inahin. Ayan po. So, sobrang dami ng biik. Ito pa po yung mga inahin na ina-expect nating manganganak sa susunod. Ayan po sila, nakapila na. Then, ito naman po yung mga nakawalay na. So, ililipat na po ito sa nursery building nila sa susunod naman. Okay, so doon naman po tayo. As usual, ang plano po ni Kulit ay magpakain ng mga biik. So, ito po ang kanyang mga pakakainin.
Mga naka-auto feeder na. So muli po, ito yung kanilang mga winalay na mga biik. So ito po ang kanilang nursery. And normally po, nag-i-stay sila dito ng 1 month bago ilipat sa concrete na flooring. Ayan. So ito po yung kanilang auto feeder. Ayan. So funnel type po ito. And mukhang madidisappoint si Kulit dahil punong-puno ng feeds.
Hindi ka na makapagpakain, ano?
Ayan. So try daw po niya sa iba. Silipin naman natin itong isa. Ito naman po, sharing sila sa medyo box type na auto feeder. And punong-puno rin po ng feeds. So walang pag-asa si Kulit na makapagpakain ng mga biik ngayon. Okay, so lipat naman po tayo dito sa pinakahihintay natin na bago nilang kulungan. Ito nga mga kabaryo, yung pinakabago nilang elevated na growing building. So ito po ay upgraded ng mga concrete na solid flooring. Ano po? So elevated ito and slatted, pero semento rin. So dito po dapat ilalagay after 1 month po from nursery, ililipat na sila dito hanggang sa sila ibenta. Pero sa ngayon po, meron lang itong laman na 4 na biik. So masyadong maluwag yung kulungan. And mamaya po i-explain natin kung bakit meron tayong ganyan. Pero ito po yung kanyang flooring, elevated siya. So yung dumi po ay mahuhulog dito. Kaya medyo mas mapapanatili natin na medyo malinis yung taas dahil dito nga po babagsak yung dumi. And ang advantage din po niyan ay hindi palaging basa ang kanilang flooring. So ito po ay equipped with funnel type na auto feeder. Ayan po siya. Sharing din po ang ginawa dito sa RND Farm. Pero meron din po dito na individual. So ito po yung rason kung bakit meron tayong 4 na biik kasi nga po itong mga ito ay nakatrial. So ini-improve po natin ang ating early win super start.
Nice.
So ito po. Ito wala pang laman. Pero ito po yung pinakamagandang kulungan. Meron silang malawak na playground, meron pa silang swing. Okay, so dito po sa side na ito, wala pang laman. Ayan po. So napakaaliwalas. And ito na nga po si Kulit, at home na at home na.
Gusto ko hawakan yung manapin. Hindi ko mahawak.
And ito nga po ulit mga kabaryo yung ating kulungan. So slatted concrete flooring po yan. Yan po ay malamig sa katawan kaya talagang para po yan sa grower. Ano po? So kasya po dito ang 10 heads na grower. And kaya po tayo meron ditong individual feeder na may tuntungan pa ay dahil nga po meron tayong trial dito na nagsisimula sa pre-starter piglets hanggang mabenta. Ito po kaya kailan ko maibebenta.
Okay, so ito pong setup na ito para sa ating mga nursery piglets o mga kawawalay na mga biik ay hindi favorable. Tandaan po natin mga kabaryo na ang ating mga newly weaned piglets ay lamigin pa. Ano po? So importante po na ma-provide natin sa kanila yung tamang temperatura sa kanilang paligid para hindi po sila ma-stress and hindi sila magtae or magkasakit. And makikita nga po natin sa kulungan na ito na masyadong open. So malamig po ito, wala po silang brooder light and yung kanila pong flooring although slatted at maiwasan ang palaging pagkabasa ng kanilang sahig ay ito po ay gawa sa semento. Ang semento po ay malamig din kumpara sa plastic. Kaya po mas maganda para sa ating mga nursery piglets na plastic slatted flooring ang ginagamit. Then ang floor space requirement po ng ating mga biik ay nasa 0.3 to 0.35 square meter lang. Pero dito po sa kulungan na masyadong maluwag, ang kakayanin po na ilagay dito ng nursery piglets ay nasa 25 to 28. Ano po? Pero yun nga, aapat lang sila sa bawat kulungan. Kaya ano pong pwedeng mangyari? Pwede po sila magkasakit kung talaga pong sila'y mas stress dito sa kanilang kulungan. And para po mas mapainit ang kanilang katawan, kakailanganin po nila na kumain ng mas marami pero mas mabagal ang kanilang laki. So ibig sabihin po, mas bababa ang ADG at mas tataas ang FCR. Pero itong setup po na ito ay ginawa lang natin ngayon dahil nga po nakatrial itong mga biik na ito and pare-parehas po sila ng setup. So okay lang po yan sa trial. So ito pong building na ito ay para talaga sa mga starter, growers, and finishers.
Okay.
And ayan po, meron silang mga sariling tangke para sa kanilang inumin and medicating tanks.
Nice.
Hi guys. Ito yung pig.
Ito.
Tita.
Madali. Ito po yung pig.
Ito po yung pig. Yes.
Nahilo po ba kayo mga kabaryo? Anyway, so ito pa po yung ibang mga alaga nila dito, mga growers and finisher stages. So hindi na po natin sila pupuntahan isa-isa. At dito na po muna natin tatapusin ang ating video and shoutout na po sa ating mga kabaryo.
Kaya pagbati po kay Sir June Corona from Europe and Sir Lance Magcalas from France. Ayan, so thank you po for watching and sa lahat po ng ating mga kabaryo, maraming maraming salamat po sa patuloy na suporta at tiwala sa ating channel and mag-ingat po tayo palagi.
Usapang baboy na may katuwaan, pampasaya ng Pigrolac.